Ayan po ang Marilaque Camp. Ayan, ang ganda, no? We are surrounding na naman by mountains. Ayan. And then yung water. Yan ang mga favorite nature ko kasi kaya hindi ako natatakot pagka pupunta kami sa malayong lugar. Ayan. Eh, ito naman po yung pangalan ng kanilang camp. Ayan, Marilaque Camp. Okay, ayan. Ang ganda. Oh. Tingnan niyo po naman yung lugar, no? Parang yung pinuntahan namin noon sa Daraitan. Ang ganda ng lugar. Grabe. Hey guys, ayan oh. Oh. At <clears throat> diyan kami bumaba, dyan sa tulay na yan. Maganda, masaya, exciting talaga. Okay. Ayan naman yung tinatayo nila. Hindi ko lang alam kung anong tawag nila dito. Ayan. So kasi December fifteen pa lang nag-start yung kanilang camp place. Kaya hindi pa sila nakakapag-organize. Hindi pa kompleto. Okay po. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. Kita nyo na yan guys. See you, see you guys. Thank you for watching. Bye.